Darren Espanto, nadulas ang dila habang nasa Showtime Live. Nabanggit na doon tumuloy si Kim Chiu sa condo ni Daddy Paulo. Nabuking na, kaya naman nandilat ng mga mata ng aktres. After kasi ng event nila sa isang province, bumalik na muli sa Maynila ang kimpau. Doon na nga rin nagpalipas ng gabi ang aktres sa condo unit ng aktor. Hindi naman ito issue, ngunit big deal sa mga fans. Sa sobrang kilig, may mga napakomment sa publiko na hindi nila kinakaya ang bagong rebelasyon. Samantala, proud na proud naman ang mga supporters sa magandang kinalabasan ng mga pagbisita ng kimpau sa Albay at Butuan. Ang daming tao ang dumalo at nakisaya. Still number 1 trending sa Twitter. Kapag tadhana na ang gumawa, wala nang makakapigil pa. Hindi pa nakakaisang taon ang kimpau. Pero ang mga taong nagmamahal sa kanila ay hindi na mabilang sa sobrang dami nito. Naniniwala kami na hihigitan at mamamayagpag pa ang love team na ito. Maghintay lang tayo sa mga susunod na mangyayari. Huwag na tayong mainip sa kanilang relasyon. Balang araw, aamin din sila at tayo ang pinakamasaya kung magkataon. Ilan lang iyan sa mga comments. Huwag nang bibitiw sa mga susunod na ganap. Tiyak, mas bongga pa ito. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.